Mga kabiyahero, halika't samahan niyo po akong magbigay ng konting tulong dahil ngayon po ay nalalapit po ang Noche Buena upang sila po ay mayroong konting handa sa darating na Pasko.
Kayo na po ba yun? Ah, okay. Lapit na po.
Sumugod nga po tayo mga kabiyahero, kahit na maulan, kahit na pangit ang daan, kahit malayo pa, basta maihatid natin ang ating tulong. Ang sarap kasi ng pakiramdam nung tumutulong ka kaysa sa ikaw yung tinutulungan. Kaya lagi natin tatandaan na the more you give, the more you receive. Kapag tumutulong ka, ibig sabihin may mga blessings ka galing sa ating Panginoon. So ito po, ibabalik po natin yung mga blessings na pinagkaloob sa atin. At syempre, sa tulong po ng sponsors din po natin ngayon na Tuna Republic sa may Candelaria, Quezon, sa may Ongville at ng Kusi Filipino Restaurant sa may Ongville Complex sa Masin Sur. Ayan. Ito po ngayon, nandito po tayo ngayon, kasama po natin yung, siya po yung babae na si ate. Siya po yung nag-message, siya po yung nagsabi na may tutulungan daw doon sa lugar nila. So kung di po dahil sa kanya, hindi po natin malalaman kung sino yung dapat natin na matutulungan. Yan, kapitbahay niya po yun. Shoutout kay Ma'am Joella, salamat po.
Ano po pangalan niyo, nanay?
Ito po yung si Nanay, ano po.
Ah, siya. Tapos
Ito po yung sinasabi ko kanina, no? Yung sabi ko kanina. Nanay po ng kambal.
Ah, okay. Opo.
Gandang hapon.
Hello po.
Gandang hapon po.
Magandang hapon po. Ano po pangalan niyo?
Annalisa po.
Annalisa po. Dito po kayo nakatira?
Ako po yung nakikitira po sa nanay ko kasi wala po kaming bahay mag-iina.
Nakikitira sa nanay. Ah. Siya si Mother. Ano po pangalan niyo, Nay?
Hindi na po.
Ha?
Divina. Divina po.
Divina, oo. Ah.
Nasira po kasi yung bahay namin tinutuluyan ng mga anak ko.
Ito po yung tinutuluyan niyo ngayon.
Ang nakikita nanay ko po ito, nakikituloy po kami.
Ah. Pwede pong tingnan lang.
Opo. Wasak na po.
Eh, dito po sa kabila, ganun din.
Ayun po yung tinitira namin. Opo, yung nawasak na yan.
Ito dito sa kabila, sino nakatira dito? Wala na.
Ayan po ay ano, dati po may tumira na.
Wala na.
Ayun po yung tinutuluyan namin na sira mag-ina.
Mm. Ah. Ano po pinagkakabalahan niyo, Nay?
Ayan po yung dating tinira namin parang ginagawa po namin, ano, yung parang kusina.
Ito, dating ano to, ano pa wala na ngayon dito?
Pag wala po kami makainan.
Para kusina ho. Mm.
Ayan po ang tinitira namin. Eh, kaya po kami nasira ng bagyo.
Ah, ito. Ah, oo.
Eh, wala naman po maiwan sa amin.
Eh, ano nga kami ng matutulungan at si ate nga nag-message.
Opo, salamat po. Opo.
Kaya sa kanya kayo pasalamat.
Sabi ko nga sa kanya, dahil lang kalalabas sa ospital, nakita niya kasi ako namamamatay na noon.
Oo.
Wala po kasing tumulong sa akin mag-ina. Wala po kami.
So magnanay po talaga kayo?
Opo.
Oo. So kayo lang dito talaga. Ano?
Oh, may anak po kasi akong kambal, kaso kayo wala po kami aasawa, walang ano, isang buhay po.
Oo. Ano po ang kinabubuhay nyo?
Ito lang po, gawa-gawa ang walis.
Wala po, nagagawa po ng walis. Nagagawa ng
Mm.
Na tulong-tulong pag may puhunan, nagtitinda ang balikan po.
walis. Tinutulong lagi po ng
Ah, opo.
Pag walang puhunan, hindi ako makapagtinda.
Walis pala. Magkano pong kita sa walis?
20 pesos, 25 po ang tali.
25 po ang isang tali.
25 po isang tali.
Opo, isang peraso.
Ah.
Pag wala nang pong makuha ang palapa, walang lalo.
25 po ang
Nga nga.
Okay.
Lahat lang sadyang awa ang Diyos, may awa po ang Diyos talaga.
Oo, so, opo. So kami po nandito para makapagbigay ng konting tulong, grocery sa inyo para panghandaan nyo sa December 24.
Salamat po.
Salamat po sa...
Oo.
Pasensya na po ako, nainom po ng gumatay kaya ako yung naka-jacket.
Hindi, okay lang po, okay lang po. Bali kayo po, pangalan nyo po ay Annalisa po.
Annalisa po. Ako po yung talagang,
Kayo po, nanay?
Divina po.
Hindi na.
ako humingi po ang tulong sa kanya. Sabi ko nga po, wala kami maibiling pagkain at gamot.
Ah. Mm. Okay po. So,
Nagtago po yung mga anak ko, tako nahiya.
mm.
Yung mga napasok sila, wala din ang mga ipabaon. Kaya nawa ko.
Oo nga po. So, everyday po, ganun dito lang ang pinagkakakitaan nyo.
Wala lang po, kami lang po mag-tulungan lang.
Para pag wala kayong benta ng walis, di wala po kayong
Wala po kami pagkain.
Wala po kami.
wala kayong pagkain.
Isang kalating kilong bigas.
Pero nakakasurvive naman kayo everyday.
Minsan po walang bigas, ulam.
Dalawang beses na lang po, isang beses, yung mga bata,
Oo.
Mga bata na lang po hinihingi namin pagkain sa kapitbahay.
mga bata ho, bago pa po yung
Bigas.
Oo.
bata ho.
Nahingi po kami ng pagkain sa kapitbahay.
So, bigas. So, minsan ano ka partner po ng bigas?
Wala po. Kumain ng gulay-gulay po, malunggay.
Sa malunggay, naghanap pa na po ng magugulay na malunggay.
Ah, okay.
Sila po nang walang ama at mga kapatid na eh.
Mm.
Walang
Naghahanap na po ng magugulay na malunggay. Yan.
Naawa nga po ako, sir, pag ako nanghingi ng pagkapagkain ng dalawang anak ko. Mga nasa kapitbahay sa kanila.
Sadyang ganyan, sir, ang buhay.
Ako yung lang din. Ay, kundi nga po ako nagkasakit, ako po yung kaya ko magtrabaho.
Bagay, nandito pa ho tayo sa lupa.
Yung nagkasakit po ako sa puso at sa baga.
Mm. Ah.
Nandito pa ho tayo sa lupa. Kung bagay, sadyang dating lakas ng loob dapat. Bagay, hindi man naman tayo natitira.
Ito na po yung grocery galing sa Tuna Republic and Kusi Filipino Restaurant sa Ongville.
Po.
Naka-play, naka-play.
Salamat, sir. Napili nyo kami.
Ito po, Nay. Kayo po, Nanay. Ito po ang munting regalo. Ito po ay galing po sa, meron po ritong restaurant dito sa may, sa Ongville.
Salamat po.
Dito po sa Masin Sur. Meron po dyan sa may Ongville. Meron po pangalan ng restaurant ay Tuna Republic at saka Kusi. So ito po ay galing po sa kanila, munting handog para po sa inyo. At kami na-inspire po sa kwento nyo.
Salamat po.
At sobrang salamat po sa inyo. Siyempre kay ate. Ate, dito ka.
Salamat. Sabi ko nga salamat.
Kasi kung di dahil sa kanya, dito ka.
Ay, di na parang yun.
Oo.
Naiya ako.
Pakita ka rito, pakita ka. Kung di dahil sa kanya, kasi siya yung nag-message.
Salamat. Oh, nag-message.
Opo, yan. Ito po, hindi dahil sa kanya, hindi kayo mabibigyan. Kaya salamat sa iyo, ate.
Opo.
Ho, ito po ang munting handog po para sa inyo. Pagsalu-saluhan niyo po mula sa Tuna Republic. Tandaan po natin, ho.
Opo.
Tuna Republic at saka sa Kusi Restaurant. Dito po sa may Masin Sur.
Masin.
Dito po sa may Ongville Complex.
O, Masin sa mayong.
Opo, sa may Ongville Complex. Ayan po, tanggapin niyo po. Tanggapin niyo po, Nay.
Salamat po, sir.
Tanggapin niyo po ang aming munting regalo.
Salamat.
Maraming salamat po.
Salamat po.
Pasalamat po kayo sa Tuna Republic at sa Usi Restaurant po.
Salamat
Sa Masin sa...
Ay, salamat sa Tuna Republic at Fish Restaurant po.
Oh, nakita ko po yung Tuna Republic.
Oo, dito po yun sa may Masin.
Sa Masin, opo.
Opo, sa may Ongville. Ayan po.
Salamat po.
Sige po. Sige po, ipapasok na lang sa loob para hindi kayo ano.
Sir, salamat po talaga.
Ayan.
Salamat po, sir.
At
Tapos ito naman
Malaking tulong po.
natulungan niyo po kami.
po ay ito po galing po sa akin mismo biyahe ni Bro. Oh, may salamat po sa inyo.
Salamat po. Opo.
Konting ano.
Gamot. May pambili ko ng gamot.
Opo, maraming salamat po.
Sige po, salamat sir. Po.
Sige po.
Salamat po, sir.
Di na lang po, sir. Di na lang po.
Opo, sana po gumaling ako para
Opo, opo.
Salamat po.
Oo, salamat po at nako at ako po'y natutuwa at na-inspire po sa kwento niyo.
makapunta sa inyong ano, tuna.
Basta laban lang, no?
Kami na lang. Bagay sabi,
Oo, laban lang.
Oo, kami nga lang po.
Huwag kayong
kaya alam din po ng Diyos baga. Sa Diyos na lang po ako nagtitiwala po ng
Opo. Kaya huwag kayong panghinaan.
Saka salamat po sa inyo at napili niyo po talaga. Sabi ko nga kay Ate Kay ano, salamat.
Opo. Basta samahan tayo.
Bahala na po. Salamat po, sir.
Samahan tayo lagi ng ating Panginoon, no? Pakatatag kayo. Magiging
Salamat.
Maging matatag lang sa Diyos.
maayos po lahat. God bless po sa lahat. Salamat po.
Salamat po.
Salamat po.
Opo, salamat po.
Salamat.
Madami.